Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magandang umaga sa ating lahat, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. So alhamdulillah, uh, tayo ay nagpapasalamat sa Allah dahil yung sumuntok doon sa kapatid natin na nakasuot ng hijab ah, na sa Tagatalak ay alhamdulillah dahil uh, nabigyan na ng hustisya at nakakulong na yung driver ng tricycle. At ayon kay Ustad Bashir, ang dahilan pala kung bakit niya sinuntok yung uh, kapatid natin, sisters natin sa Islam, nakasuot lang ng hijab at walang ginagawang masama sa kanya. Ang dahilan daw ay yung lalaki na yon, yung driver ng tricycle, ay galit siya sa mga kapatid na mga kamusliman. So, alhamdulillah, ngayon ay nabigyan na ng hustisya at nakakulong na po yung uh, driver ng tricycle.